Sabi mo nga
What's up, Ketchup? Welcome to Joven Culamar T V. Yan, gumagawa kami ng pancake.
Klase, thirty-five, nakahanger, nakapapag.
Yan sila mga waray. Galing sila sa Tacloban. Mga ano sila, mga tambaloslos. Kanano mo sa tambaloslos?
thirty-five, nakahanger, nakapapag,
Kilala mo sa tambaloslos?
Sino?
Si Martin.
Huwag ka na dyan.
Tacloban nyo na.
Sino?
Tambaloslos.
Hindi ko yan kilala.
Ayan guys, oh, tingnan, oh. Ito siya, luto na siya.
Napakamura.
Ayan. Tambaloslos ba si Martin ba? Di ba taga-Tacloban? Tapos mamaya pagkaluto, lalagyan siya ng cheese. Yan o, cheese.
Dito ka. Diyan.
Ayan. Ayan, lalagyan niya ng cheese guys. Dito lang yan sa tapat lang ano namin guys. Halos araw-araw siya yan. Tapat ng salon.
Pasok na po kayo mga suki, napakamura.
Ayan. Nilalagyan niya ng cheese.
thirty-five lang po, lahat ng klase, thirty-five,
Sa sobrang mahal ng cheese, tipid siya ngayon. Kaya konti lang, manipis pa. Matumal ang kita niya ngayon guys. Tinan mo ang benta niya oh. Yan pa lang oh. Magkano lang yan oh. Oh.
Ano magkano?
Matumal. Matumal ang kita niya ngayon. Pero maya maya ubos siya. Kailan sa'yo te? Ayan, may bumili na po.
Magkano isa?
Lima lang ta.
Pabili tat ay ano apat.
Ayan, may bumili na. Ay, bili ka na te. Wala pang benta. Wala pang benta si Waray. Ayan.
thirty-five lang po, lahat ng klase, thirty-five, nakahanger, nakapapag.
Dito ka banda. Turong ka ba dito? Ayan.
Kano isa yan, lima?
Apat na ata.
Apat na to?
Mga ano, mga waray nun.
thirty-five lang po, lahat ng klase,
Waray nun ka dong? Dong. Waray nun ka?
Saya, place.
Waray nun siya. Waray nun. Ayan. Thank you for watching Joven Culamar T V. Bye!